Hello guys, so welcome to HIPHOP REELS. So nandito naman tayo sa panibagong video na to. Ito, gusto ko lang i-flex tong uh, dito sa laban sa Pangil sa Pangil. Ito yung acapella um, rap battle competition. Ito yung pinamagatan na Matira Mayaman. So kung sino yung mag-champion dito, siguradong may one million ka. Meron pang uh, championship ring. Solid yan guys. Solid talaga. Samantalang sa flip top, kung mag-champion sa isa buhay, umaabot lang ng one hundred K. Alam naman natin yung guys eh. Pero dito, kaya pinamagatang ano eh, <laughs> matira mayaman eh. So, sixteen M Cs yung maglalaban-laban at isa lang yung magiging champion. And dito, ito yung unang first na maghaharap, Mot versus One Blake, Sak Maestro versus Zaki, Badang versus Akata. Subok ulit si, ano dito si Badang. And ito, si Mot, favorite din natin to eh. So baka natin yan. And may undercard battles naman si Range versus Mastafit, Doxuria versus Rapido, Nikki versus uh, Fonger, and Penpluma versus Max Ford. So February uh, three. Baka natin yan guys. Galing!